Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha. Hi mama. Ha ha ha. Mga kabrum brum, may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Tulungan na naman natin to, bigyan pagkain. Let's go mga kabrum brum, let's go. Puntahan natin to mga kabrum brum. Punta muna tayo sa McDo para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go!
Ito na tayo sa McDo mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Pasok na tayo mga kabrum. Let's go! Dito na tayo mga kabrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Bibili na tayo.
Ito na mga brum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum sa natutulog sa tabi ng kalsada kahit kunti. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Si Kuya mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go! Dito si Kuya mga kabrum, lapitan natin. Let's go mga kabrum, bigyan natin pagkain kay Kuya. Let's go! At least may natulungan naman tayo ngayong gabi. Let's go!